Tisdale, mga kaibigan, to ASAP Official, she is saying baka pwedeng hiramin nyo muna si AC, Donny, Kyle at Maymay for ASAP in Vancouver. Kung kaya ng sked nila, please bigay nyo na to sa alaga namin kahit saglit lang sila doon. Dreamscape is saying kasi due to recent inclement weather conditions affecting our production schedule, the launch of Roja has been moved to November. Maraming maraming salamat po. So yes, mga kaibigan, yan po ang kahilingan nila 46 minutes ago. So pretty darling Kai Montinola is having this post sa Twitter, mga kaibigan, with mga fanay niya, mga kaibigan. Aha, that was from Sunday when she was in tawag dito, ASAP, when she was singing with Kai, with Alexa Ilacad and Miss Janella Salvador, mga kaibigan. So yes, yes, yes. Sabi dito ni G-Red, facebook.com share. Aha, natawa ako sa mga comments. Jowa daw dahil magkasama. Feeling ko, talaga friend lang sila. Yan po ang sabi ni Menji Tahan Langit. Pero they're not more than anything, I think, mga kaibigan. Sabi dito ni Sab, bakit parang ayaw pagsamahin sina Maymay at Donny both on cam and off cam? May project silang kailangan na i-promote. Bakit parang need mag-iwasan yung dalawa? Yan po ang napansin ni Sab, mga kaibigan. At ang sabi ng netizen, bakit ayaw nila kasi may bell pa kaya? Ngayon, ang sabi niya, explanation niya, ang tugon niya kay Miss Sab, sabi naman niya, my love team pa kasi si Donny. Ang sabi naman ni Belle Marie, yes, parang ganun nga. Kasi ngayon, all of the sudden, merong mga clips na may kasamang jowa si Maymay, parang talagang hindi sila ipaglapit ni Donny. Sabi ng Marlene, ang importante may trabaho si Maymay. Bakit magkaano ba sila ni Donny? At may kumakapit na nawakin kay Maymay, magkasama din sila sa birthday ni Robbie Domingo, mga kaibigan. Sa isa sa mga bida, Maymay Entrata yan, bago magpagbubukas ng La Playa Roja, ipinakilala sa TV Patrol Express, ang sabi ni Sab, yes, isa sa mga bida dyan ay si Maymay Entrata. Pero dahilan po sa aha, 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 sabi ni Melba Lozano, napapansin ko lang po, di ba isa si Maymay sa main cast pero di siya lagi kasama sa mga promotion. Kung meron man nakahiwalay siya, bakit po baka meron silang pinoprotektahan? Hay, hirap talaga. Pag di ka favorite pero grateful naman ka ako kasi kasama si Maymay sa Roja. And sabi kasi ni Monique Dominic, grateful that she's not just In Roja, but she's one of its top stars. Now, Maymay Entrata truly shines beside big names with the same quiet power that made us love her from day one. Yan po ang sabi ni Miss Monique Dominic. Samantala, 1 hour ago, sabi ni Shinami, alam nating may ika-i-improve pa. Aware tayo doon at bilang kilala natin si Maymay na masipag at dedicated. Projects lang naman talaga ang kulang, opportunity at tiwala nila. Partida, wala na tayo sa 15 yan. Alagay. Kasi nga kulang na po ang taga-suporta ni Maymay at kukunti na lang po ang nasa Twitter world. Sabi dito ni wala doon ang favorite. Sobrang nakaka-proud kasi alam mo, CVs na appreciate sa kanya. Sila sa totoo lang nag-improve na ang acting ni Maymay Entrata. Samantala, In Love With You 3 hours ago is saying, because I love to choose her since day one. Kaya pinangalanan niya kung sino daw po ba ang artista na kailangan niyang i-defend no matter what. Ang sabi ni In Love With You, I will protect Maymay Entrata kasi siya po ang pinili ko since day one ng pagiging fangirling niya. Naglalabasan na naman ang Marites sa TikTok, mga kaibigan. Yan po ang sabi ni Tita Lucy Hugot. I do not know what's going on. Pero punta tayo sa account ni Maymay Entrata kung ano nangyayari sa mga oras na ito. Kung ano ang chismis na nagaganap. Pagkatapos makitaan si Maymay na may kasamang nagsundo from the TV Patrol Express kagabi. Sabi ni I am, hi, oh, who's this guy? Aha. Pero yun, I think, I don't know what's going on. Every time, parang something has to stop kay Maymay to be next to, ay, ewan ko. Parang tama siguro yung ibang tawag dito, mga netizen, at bakit daw sila ay curious, bakit kailangang hindi kasama-kasama si Maymay, Donny and Kyle sa pagpupromote ng mga Roja nila, gayong magkasama naman sila sa serye. Parang something. So, sabi ng iba, dahil may Belle pa sa ka-love team ni Donny. So, maybe that's the reason why. I will always love you, Die, regardless. Aba, aba, kasi nga po may post dito si Kevin Enciso, mga kaibigan, at puntahan natin ang post ni Kevin sa Facebook. Sabi dito, Javien and others, Kevin is always kabugera, Maymay Entrata. Ito po yung look niya kagabi, mga kaibigan, nung siya po ay naging, oh, may pa Calvin Klein. Siya po ay naging Star Patroller sa TV Patrol Express, mga kaibigan. Nilagyan lang po ng tawag dito? Suit. Ayun. Suit para matakpan ang kanyang kaseksihan, mga kaibigan. So, thank you, thank you so much, Kevin Enciso, sa post niyo po. At yes, we will always love Inday no matter what and will protect her no matter what. MD, Maydon Tricia is saying, Maymay Entrata with Emilia and AC, ang cute at kulit ni Maymay, confirmed na magkababata sila ni Olsen and Liam sa story. Samantala, sabi naman ni Monique Dominique, Maymay danced, sang, laughed, inspired, and now she's acting her heart out again. So proud of our ever-shining Maymay Entrata, one of the lead stars of Roja. Keep blooming, Kabugera, Queen turned Chef Luna sa seryeng Roja po. Yes, yan po ang ating latest update on Marydale Maymay Entrata, mga kaibigan. At ang pinaka-latest sa mga oras na ito ay itong pinaka-hot, hot, hot na picture ni Maymay, aha, na ipinost ni Mr. Kevin Enciso. Aba, so yan po ang latest ni Marydale Maymay Entrata. Meron pa ditong TikTok pa TikTok. Napakagalang ni Maymay. Check out Jong to the World's video. Let's go watch this.
So yan po ay from Jong. Ako si Taguro, mga kaibigan. Thank you so much, Jong, to the world's video. So yes. There is one more video, mga kaibigan, with Maymay. Oy, ano dito? Ano ito? Seated for you. Maymay, that's from Jonathan after, aha, pina-follow niya si Maymay after mapanood niya si Maymay sa Happy Crush. Only her can delivered. Ano daw yun? Sabi ni Maydon Celine, sino si Joaquin? Siya po ay kaibigan ni Maymay, mga kaibigan. There is nothing so serious between them. So let's just wait. Sabi pa nga nila, antayin natin na si Maymay ang magsabi sa atin kung anong meron between them, mga kaibigan. Sabi dito ni Jared, wala lang, nakita ko lang kasi post nung guy na nandun din siya sa talent ng film ng project. Di ko lang alam if same date ba yon. So there is nothing that we need to talk about this. We saw him taking good care of Maymay, so that is one thing now we need to be grateful of. Gentleman po siya, and so yeah. I think base dun sa mga post ni Joaquin Enriquez ay medyo may katagalan na rin silang kaibigan. Dahilan po sa ilang post na rin ni Joaquin Enriquez ang nakita natin nag-like si Maymay at may pa-comment pa siya po, mga kaibigan. For now, yan po ang ating pinaka-latest and yeah, again, reminder to everyone, due to inclement weather condition, ano, tama ba yun ang aking naalalang word? Dahil po sa masamang panahon at hindi po sila makapag-shoot, ay talagang maipostpone muna ang pagbukas at launching ng Roja from October 20 to November po, sa buwan po ng Nobyembre. Specific date, nobody knows yet. So, let's just, ayun, pray na maging okay ang lahat and then para mapanood na natin ang Roja, ang serial, Roja serial killer. Sino kaya ang killer? Is it Yassi Pressman? Joel Torre? Oh, sino pa ba kaya? Sino kayang naunang natsugi doon sa mga guest na 200 guest na bisita ng La Playa Roja? Alexander Lexter Jules, magandang gabi po.